Hi guys! Pupunta ako na sa kapitbahay namin dahil bibigyan daw nila ako ng manok! So, kukunin ko dahil kakatayin na namin! Samahan niyo ako! Guys, pupun- andito na ako guys. Tapos, kukunin ko na guys! Binigyan ako nito ng chicken. Say hi! <laughs> Ang bait talaga ng... Pag mabait yung kapitbahay mo, bibigyan ka ng manok. Yay! <laughs> May manok na ako, guys! May manok na ako, guys!
Bulang.
Thank you so much! Agoy! Nana ko'y manok, guys!
Kukupo bitaw na ron makabuhi ah. Gunito ng tiil diha.
Andito na yung manok, guys. Binigay ng kapitbahay namin, guys. Thank you so much! Maagang pamasko. <laughs> Say bye-bye! <laughs> Kasi kakatayin na siya, guys. Bye-bye! <laughs> Alis na ako. Salamat, Ching. Sa manok. Sa susunod ulit. <laughs> Guys, nindot jud ning makabutan tag silingan, guys. Kay lantawa, guys. Binirthday nila, guys. Isa ka buok manok yun, guys. Dako ra ba bugat. <laughs> Bye-bye.